Sa gitna ng bayan ng San Jose City, Nueva Ecija, ay matatagpuan natin ang isang payapang komunidad ng Barangay Calaocan, Josephine Village.
Tahimik sa unang tingin, pero sa likod ng bawat ngiti ng mga tao rito, may mga kwento ng pagsubok, pagtutulungan at pag-asa. Ang Josephine Village ay isang maliit ngunit masiglang komunidad. Dito magkakakilala halos lahat, parang isang pamilya. Sa umaga, maririnig ang tawanan ng mga bata, huni ng mga ibon at sigla ng mga residente sa kanilang hanap buhay. Pero sa kabila ng katahimikan, may isang hamon na matagal na kinaharap ng aming lugar. Ito ang aming kwento, ang kwento ng pagbangon ng aming barangay.
Oh, hindi kaya yan, tubig. Tubig. Ang na. Ayan, baka sasabit na yan.
Dahil sa iba't ibang klase ng bagyo na tumatama dito sa ating lungsod, ay marahil ay nakakapagdulot ito ng pagbaha na nakakaperwisyo sa mga mamamayan ng Barangay Calaocan. Ngunit sa dokumentaryong ito, ating susuriin ang iba't ibang sanhi, epekto, at ang mga hakbang na ginagawa upang masolusyonan ang mga ganitong klaseng pagbaha. So ayan po, sa punto pong ito ay andito tayo sa lokasyon dito sa Josephine Village, Barangay Calaocan, na kung saan ay kalimitan na binabaha. At kung inyo pong makikita at susuriin, wala pong maayos na mga drainage systems ang makikita dito sa mga sa puntong ito, na kung saan ay hindi sapat na daluyan ito ng tubig. Kahit kung gayon, kapag malakas ang ulan, nagdudulot ito talaga ng matinding pagbaha at umaabot pa ito sa tuhod.
Kap, magandang hapon po. Ayan.
Magandang hapon din po. Bale, ano po yung mga ginagawa po ng barangay kawani para po maiwasan or makon po yung flood?
Sa ganun po, wala na, wala na pong solusyon dun sa sinasabi ko sa Josephine Village. Ang hiling lang namin sa N I A, pagbigyan kami para tapunan nga ng tubig. Pero dito naman po sa parte ng mga irrigation, ah, uh, walang problema po dyan. Yung mga, mga basura.
Yes po.
Hmm.
Yun ang, yun ang nagbabara sa mga, sa mga drop, yung mga drop natin dyan.
Opo. Opo.
Opo.
Yun, nagbabara sila kaya hindi nakakadaloy yung tubig ng maayos. Na dapat diretso-diretso lang yung tubig. Baha, tsaka yung mga kangkong, yung karamihan, yung dumi ng irrigation.
Mm.
Pero may clean up drive naman po tayong sinasabi. Every Saturday na talagang ginagampanan po yung tungkol dito.
Yes po.
Na nililinis po kasama po ang N I A, Sendro, uh, mga tao po dyan sa uh, taas, sa region.
Hmm.
Sa kabila ng pagbaha at pagbagyo na naranasan ng Barangay Caloocan, ang Barangay Caloocan ay gumawa ng mga proyekto patungkol sa paglilinis ng kanal, pagsasagawa ng mga panibagong drainage at pagtuturo sa kung paano paghandaan ang mga pagdating ng sakuna.
Ano ang mga paghahandang ginagawa niyo para
Ah, tulad po nung sinabi ko kanina, yung paghahanda po namin, yung sa monthly nga po, hindi naman which is yung pag-ulan, hindi naman po siya buwan-buwan, alam naman po natin yun. Pero um, monthly po, nakikipag-initiate um, po ang Sangguniang Kabataan sa monthly clean-up drive para maiwasan po yung pagbaha pag dumating man po yung sakuna, and also para na din po maiwasan dahil hindi lang ibig sabihin na pag umuulan doon na nagbabaha. Minsan madaming mga um, barado ng mga um, mga daluyan ng tubig. So dun po, yun po yung paghahanda namin na nagki-clean up drive ang S K and yung mga tao, pinagsasabihan din po namin, lalo na yung mga kabataan, na bawat event po namin, pinagsasabihan lagi namin pinapaalala na yung proper segregation, saan dapat nagtatapon at dapat mga iwasan po.
So ayan po ay ngayon po ay nasa City Engineering Office tayo upang interviewin si Engineer. Si Engineer, ano po ang inyong pangalan?
Ma- Ako ay si Engineer Mario D. Ila.
Ayan.
Paano niyo po sinusuri o tinutukoy yung mga lugar na madalas bahain? Tapos ano po yung mga ginagawa niyong hakbang pa matapos ang inyong pagsusuri?
Ang ginagawa namin uh, pagsusuri, eh, unang-una, uh, tatanungin na, pupunta kami doon sa mga lugar na binabaha, tatanungin namin yung mga nakatira doon. Saan ba, kapag umuulan, saan ba yung karaniwang uh, uh, binabaha or uh, may naiiwang tubig pagkatapos ng ulan. Tuturo nila sa amin yung ngayon. Ngayon, example, itong sabihin natin, ito sa Caloocan, itong Josephine Village. Sabihin nila kung saan lugar doon. Ngayon, ang gagawin naman namin, di pag umulan, dadalawin namin. Tapos pagkatapos na ulan, titignan namin kung tama yung sinabi ng mga residente doon.
Habang patuloy na tumitindig at bumabangon ang Barangay Caloocan sa mga sinapit nitong sakuna, ay hindi natin makakaila na isa ang bagyo at pagbaha sa isa sa mga pinakamalaking hamon na kinaharap dito sa komunidad. Ang mga bagyo tulad ng bagyong Mirasol at ang mga iba pang bagyo na nagdaan sa mga nakalipas na taon ay naging bahagi na rin ng ating pagkakaisa at pagtutulungan ng bawat isa dito sa ating komunidad.